Good morning, guys. Mm, medyo maganda tulog ano kasi mahaba-haba yung naging tulog natin. Maaga kami nakatulog kagabi, mga eleven yata ganun or maaga pa ba yun? Maaga, well, maaga pa yun para sa amin. And ngayon, eh, lalabas kami ni Rizel ng umaga ngayon, mag alas otso na. And gusto daw niya kasing kumain ng lomi. So pupunta kami sa Five Mamas sa F M. Kami ng lomi para sabayan ng mainit na pandesal. Gusto niya yun. Alright. So yun, nauna siyang naglalakad na habang nagpapainit ako ng van. So dadaanan ko na lang siya sa kalsada. Siyempre kailangan niya maglakad-lakad. Yun. So breakfast tayo ng lomi. Yan. Alright. Sana lumabas na si baby, no? Uh, iinip na kami kay baby. Gusto na namin siyang makita at makasama. So yun guys, ito si Rizel, tingnan niyo. So yun siya, lakad-lakad. Yun si Rizel. <laughs> Sipag maglakad, ah. Sipag yan. Sipag yung maglakad. Tuwing lalabas kami, tuwing aalis kami ng bahay, ganyan siya. Sa umaga, pero sa hapon, hindi niya kayang gawin yan ng mainit. Taran, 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 taran. Tapos dyan, hihinto na siya dyan kasi pagod na siya dyan. <laughs> So yun, tapos sakay na yan kasi pagod na yan. Hingal yan. <laughs> So yun guys, punta na kami sa ano. Sana pinahawak ko na lang ito ano kasi.
Kaya nga, ba't ka naghirap ka dyan?
Guys, andito kami kay F M Bread and Noodles. F M! Malamig sa bibig! Ano yun? May kasama kami yung ano, makulit. Let's go!
I'm back.
Okay, yan. Nagdihi si Buntes. Tapos wala. Ma-, ayan, for sure, may tinapay na dyan, di ba? Oo. Yeah, tatlong loming special. Ilang pandesal? Teka, teka lang, ah. Ilan sa inyo, Rona? Dala. So, anim na pandesal po. Ayan. Ayan.
Ito yun, di ba yung alin?
Ah. And dapat yung, matigas ba yan? Dapat yung matigas.
Hello guys.
Hello guys. Hindi, pero gusto ko yung ano, ito, ano. Yung, ito, gusto ko tikman. Ito, ito, ito. Yung lakas, oh, ito. Masarap to eh, matamis to eh. Yung, itong lakas, ano?
Sugar yung nasa ibabaw.
Mm.
Buko rolo.
Buko ron.
Ano ba yun?
Masarap yan yung mga tigdodos lang dati yung mga, mga, mga ano.
Mami, baon! Kailangan baon.
Baon sa pupunta.
Bili tayo mamaya.
Ito.
Claire, sarap buhay.
I like cellphone.
Sarap buhay mo, wala kang pasok. Sarap buhay. Alright.
Ay, ay, ay.
Ano sa akin?
Lomi sa overload.
Ha? Magic? Mama, magic.
Wow, magic. Walang laman.
Oh, ikot.
Yung electric fan. Kita mo.
Lomi.
No, chili.
Ay, chili.
Chili sa'yo.
I like this one.
Ah, kain mo, kain mo. <laughs> So yun guys, andito na kami ngayon, kumakain kami ng lomi. Ayan. Oh. Ayan, napaso na. Sarap buhay.
Ay, kahit mainit, kinakain pa din.
Masarap. Ganun pa din. Masarap. Lagyan mo ako kalamansi. Alright. Tikman natin kasi ano, matagal ko, ngayon na ulit ako makakatikman talaga nito. Ulit. One year old yata ako nakatikman natin.
Huh?
<laughs>
Maanghang.
Sarap. Pero masarap pa din. Hindi lang siya yung tulad dati na ano.
Masarap lang ako.
Oo.
Mm, medyo.
Ito. Egg, you want egg?
Hmm.
Pero ang sarap, sobrang init.
Oo, yun lang. Mm. Lagyan natin ng paminta. Baka may patis doon.
Meron.
Huwag ka na magpatis, okay na yan.
Ito, ano ba ito? Sili ba ito?
Oo.
Lihi ni Buntis to, lihi.
Ba't madumi?
Paminta yun.
Ba't madumi?
Ganito talaga yung kulay niya.
Hmm. Ano? Ito yung nagdala dati, bumili tayo pa ano, peanut butter. Para sa isang kain.
Ang bahay, ang daming peanut butter.
Hmm.
Dito.
Hmm.
Dito.
Tissue.
Asim.
Mas mapapanood ni Shelo to, no?
Mami, asim.
Nagot ka kay si Ate Shelo mo.
Noodles kayo.
Kamalayo,
Bumili tayong tinapay. Gusto ko to eh, yung lakas. Lakas. Take out tayo.
Makukompleto niya.
Kaya tapos kami kumain dito sa F M Bread and Noodles. Alright.